Aries, dapat kang may ugali ngayong araw, na walang kibo at matahimik dahil may mga tao na gusto ay samantalahin ang iyong kabaitan, at laging mag-ingat sa mga mata na mapang-akit gastos sila at pag-aaway, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, mas mainam na huwag muna sumama sa pagbibiyahe ng malayo ngayong araw, para wala kang maging suliranin sa pera at kalusugan sa ibang araw ka sumama. Kung gusto mong bumiyahe huwag lang muna ngayong araw ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, dapat ay may ugali kang maunawain ngayong araw dahil oras na ilabas mo ang pagkainis ay pwede ka nang magalit kagad, mas asayang ang iyong nagawang kabutihan ng mga nakaraan, bigla kang iiwanan at mawala ang swerte mo ngayong araw sa pakikipag-usap, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging maingat ka sa pakikisamahan ngayong araw, maging mapanuri, dahil baka nadadala ka na sa gastos at tukso ng ibang bisyo dahil sa iyong kabaitan. Pag nakaramdam ka ng iba ay lumayo ka na kagad, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, dapat ay maging maingat ka sa mga kausap na tao ngayong araw, ang maging mapanuri ng makaiwas sa tao na mahilig gumawa na makaloko, at maging maingat sa pagkain, iwasan ang nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, ngayong araw ay laging mag-ingat ka sa mga tao na mahilig magpaganda at magpakyut, dahil sila ang mga tukso ng gastos at pag-aaway, at ganoon din sa tao na mahilig magdala ng chismis, nang wala kang maging kalungkutan ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, para sa iyo ay pag-iingat sa kalusugan, umiwas ka sa mga lugar na alam mong mabaho, at sa pagkain na alam mo nagbibigay sa iyo ng ikakahina at huwag din magpapalabas ng pera. Pag malapit ng dumilim, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, maging masipag ka sa ipapagawa sa iyo ngayong araw, dahil kung ikaw ay magiging mabagal dahil sa pagpapataan ay ikaw din ang makakagawa ng sariling kalungkutan, at umiwas ka sa paglalabas ng pera sa kaibigan ngayong araw nang makaiwas ka sa kagalit, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang ugali mong mabait ay iwasan muna ngayong araw para makaiwas ka sa aakalain mong kaibigan, ang gusto lang ay makahiram ng pera sa iyo at aalis na, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, ang maging laging susuriin ang makakausap mo ngayong araw, dahil doon ka makakaiwas sa suliranin sa pera at relasyon. Di baleng matahimik ka ngayong araw ay ayos pa sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, kung may galit ka sa isang tao ay hayaan mong magalit ka pa, dahil hindi pa napapanahon na makipagbati sa ngayong dahil baka madalan ka pa ng bagong kamalasan, sa ibang pagkakataon na lang kayo magbati, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, huwag ka muna basta sumama ngayong araw sa mga kaibigan, nang makaiwas ka sa gastos at ibang pagkakagastusan at maging alerto ka sa dalawa ang gulong na sasakyan para makaiwas sa sakit ng katawan at gastos, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.